Ngayong araw maglalaro na naman tayo ng bangka-bangkaan gamit ang dahon at tinta ng ballpen. Okay, samahan niyo ako. Tuturuan ko kayo kung paano gawin to. Unang-una, kukuha tayo ng lalagyanan ng tubig. Lalagyan natin ng tubig at pupunuin natin to. Yan, punong-puno na agad. At syempre, huwag na tayo patumpik-tumpik pa. Ito ang kailangan natin. Kailangan natin ng ballpen, iba't ibang kulay. Alisin lang natin yung mga takip, mga nineties. Yan, alis-alis lang. At syempre, bubuksan natin kapag naalis na yung takip. Alisin din natin dito, mga nineties. Ayan, natanggal din sa wakas. Yung kulay black na lang yung tatanggalin natin. Ayun, nabuksan na. At syempre, alisin na natin yung laman niya. Ayan. Ito yung gagamitin pala natin, mga nineties. Alisin natin yung bakal niya. Alis-alis lang lahat. Alisin natin yung tatlo. Ayan. Excited na ako maglaro nito. Shoutout sa mga batang sixties, seventies, eighties, nineties, at syempre sa mga batang twenties. Kayo ba, nagawa niyo na rin ba to? Talagang nakakawala ng stress kapag pinaglalaroan to. Hala, tumulo yung tinta, mga nineties. Papagalitan ako nito. Yan, ito na pala yung tinta ng ballpen, mga nineties. Gagawin na lang natin, kukuha na lang tayo ng dahon. Kukuha tayo ng apat, mga nineties. Yan, nakatatlo na ako. At syempre, ang pangapat.
Wow!
At dahil nakakuha na ako ng dahon, lalagyan na natin ng tinta ng ballpen yung dahon. Lalagyan natin sa dulo ng dahon, mga nineties. Dahan-dahan lang hanggang malagyan.
Wow!
Yan, mga nineties, pwede na siguro to. Ilalagyan na natin at susubukan na natin. Napakasaya naman laruin to, mga nineties. Talaga mawawala yung pagod mo, hindi ka pa mai-stress. At dahil napakarami na ng tinta, mga nineties, papalitan ulit natin yung tubig. Hanggang mapuno syempre. Ayan, napupuno na, mga nineties. At dahil puno na, mag-start na ulit tayo. Tingnan nga natin. Ayan, maalon na ba yung tubig? Uy, napakagaling.
Wow!
Kulay black naman yung tinta niya. Ito naman susubukan natin, kulay blue. Ayan, nilagyan ko na ng tinta yung dahon. Ayan, pwede na siguro to. Okay, susubukan na natin. Ito na. Dahan-dahan lang sa pagbaba, mga nineties, para hindi masira.
Wow!
Ay, hindi siya masyadong maganda, mga nineties. At dahil napakarami niya na naman tinta, mga nineties, ibubuhos na natin yung tinta niya. Yung tubig pala. Ayan, sa wakas nabuhos na rin, mga nineties. At dahil puno na, mga nineties, tingnan nyo to. Ibababad natin yung tatlong tinta. Okay, susubukan na natin. Wow, ang ganda! Tingnan nyo, mga nineties, oh, parang kumikislap. Ang ganda. Nakakawala talaga ng stress. Grabe, nakakamiss talaga maglaro nito. Subukan natin gumawa ng rainbow, mga nineties. Ayun, nakagawa din tayo. Parang ayaw niya na oh. Dahil punong-puno na siya ng tinta. Subukan natin lagyan ng joy, mga nineties. Ayan. Titignan natin kung ano mangyayari. Ayun, natatakot yung tinta sa joy. Sana all. O paano? Hanggang dito na lang tayo, mga nineties. Bye-bye!